So guys, good morning guys. Nandito ako ngayon sa site. Yan. Ito yung materyales nga nasayang sa ginawa sa unang nag-install dito ng kisame. Tingnan nyo yung ginawa nila sa W-clip. Yan. So, maraming materyales na sinayang nila. Tapos hindi pa nila inayos yung trabaho nila. Ang masakit doon, tinakbuhan pa yung may-ari ng kontraktor nila. Pagkakuha ng pera, tinangay. Tapos ito yung iniwan niya sa may-ari dito. So ngayon, ako ang nag-ano ngayon. Ako ang nagdusa sa ginawa nila ngayon. Ayan. So, pipilian lang natin dito na magagamit para magamit pa natin. Yung iba, i-scrap na lang natin. Yan. So ito, magagamit pa natin to. Pero ito, sayang. Ayan, oh. Hindi na natin to magagamit. Tingnan mo ginawa nila sa W-clip, oh. Yan, tama ba yung pag-install ng kisame na yan? Ayan. Kung sino ka man nga nag-install sa kisame dito, sana wag mo na ulitin sa ibang client kasi hindi naman pinupulot yung pera eh. Pinaghirapan din nila yan sa ibang bansa. Kaya maawa ka sa mga magiging client mo. Sana maging ano ka, helpful ka sa kanila. Sana tulungan mo sila. Imbis na ganitong gagawin mo, sana tulungan mo sila kasi yung pera na binabayad sa'yo, papakain mo sa pamilya mo. Sana wag mo nang ulitin ulit to. Yan. Na-delay kasi kami dahil sa pagbaklas ng kisame, sobrang delay ako. Kaya ngayon, kailangan pa namin linisin bago ako mapag-install ulit ng panibago.
I can swear, I can joke, I say what's on my mind. If I drink, if I smoke, I keep up with the guys, and you see me holding up my middle finger to the world. Fuck your ribbons and your pearls, pearls. 'Cause I'm not just a pretty girl.